Ang U P Diliman Campus ay masasakupan ng lungsod ng Quezon City. Ito ay nasasakupan ng pitong barangay, kabilang dito ang Krus na Ligas, Old Capitol Heights at ang Pansol.
So guys, bali nandito na tayo sa may mismong uh, University of the Philippines sa tapat ng Quezon Hall. So ito yung oblation na ano, statwa guys. Oh.
Lingid sa kaalaman ng iba, ang U P Campus ay mayroong maliit na komunidad sa loob nito. Kabilang dito ang Pook Dagohoy.
So ito guys, na nasa side tayo ng uh, University Hospital. Ayan no.
Kaya ngayong araw, samahan niyo akong libutin ng ilang lugar dito sa loob ng U P Campus.
So ito yung ano, uh, East Avenue Medical Center guys. So ayan yung pinaka-hospital. Uh, nakapaghatid na tayo dati dyan na nung naglalalamove tayo. Napakaraming mga pasyente na ano dyan. Punta, emergency. Tapos yung katabi niya, ito yung Heart Center. So alam ko itong mga hospital dito parang project ng uh, Pres- President Marcos Senior no. So guys, uh, nandito na tayo sa circle. Ayan, nakikita nyo yung torre ano. Tapos ito rin yung daan na papunta ng University of the Philippines. Uh, bali hanapin natin yung uh, labasan papunta ng Commonwealth. Tapos itong lokasyon natin na to, uh, dito mismo yung uh, Quezon City Hall.
Mula rito sa Quezon City Memorial Circle ay narating na natin ang University Avenue.
So guys, ah, nandito na tayo sa University of the Philippines. Bali yung binabaybay natin ay University Avenue. So yung tinutumbok niyan na building na yan, kung nakikita nyo, diyan nakatayo yung oblation. Diyan nakatayo yung makasaysayang estatwa guys. So ito, naka-green na. Diretso na tayo.
Isa sa mga sikat na pinupuntahan ng mga tao rito ay ang Oval o mas kilala na Sunken Garden. Dito makikita mo ang ilang school building na sinasakop ng Oval. Halos ilang taon din sinara ang lugar na ito gawa noong pandemic.
So guys, uh, ito nandito tayo sa may oval. Dito sa loob ng U P Campus. Uh, dati kasi hindi ito pinapapasukan ng tao uh, simula nung magkaroon ng pandemic, pero naging maluwag na ngayon kasi uh, kumbaga parang hindi na masyadong restricted tong area na to. So ito nga pala yung Sunken Garden, no. Uh, ito makikita nyo napakaganda. Yung mga puno halos nagsasalubungan na sa taas ng ano, sa pinakataas niya halos nagkakahawakan na ng mga dahon, no. So ito yung Vargas Hall, no guys. Dito yung Vargas Museum, ayan. So nandun pa nga yung ano nila, Lapu-Lapu.
Yung estatwa niya, Rebulto, Bulwagang Rizal. So ayan, nire-renovate. Etong paligid ng ano guys, ng oval, diyan yung mga campuses, yung mga hall, or yung mga lugar na kung saan siguro yung mga subject na pinag-aaralan nyo, nandito kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang course. Sa kabilang side, ah, nandun yung mga engineering eh. So ito yung Palma Hall.
Bukod sa mga school building, ang U P Diliman ay may maliit na komunidad, isa na rito ang Pook Dagohoy. Ito ang lugar na kung saan nakatira ang simpleng mamamayan. Ang mamamayan na masasabi natin kailangan magsikap, magtrabaho upang makamit nila ang kanilang pangarap sa buhay.
So guys, bali ito, ah, papasok tayo sa isang lugar dito sa University of the Philippines na kung saan, ah, may mga residential, no? Ah, pasukin lang natin yung konting lugar. Pasukin natin. May mga bahay-bahay dyan eh, sa loob niyan. Ito pinapakita ko sa inyo na hindi lang talaga campuses or, ah, school building ang loob niya ng University of the Philippines. So dito may mga residential area rin.
Makikita mo dito ang school gym, sari-sari store, street foods, at syempre ang mga nakatambay sa kalsada.
Ang liit ng kalsada rito, no? Pero may nakapark na kotse, no?
Sa sobrang sikip ng kalsada ay ito yung lugar na kung saan ka pumasok ay doon ka din lalabas. Dahil sa maliit na komunidad nito, maaaring ang mga tao rito ay magkakakilala na at matagal na sila halos nakatira rito.
Ang daming kabahayan dito, no? Ayan, no? So guys, kanina yung kung nakita nyo, yung pinuntahan natin, medyo masikip yung kalsada, mar-, maraming sasakyan, ah, dikit-dikit yung mga bahay. So ngayon ito, yung lugar ng residential dito sa loob ng U P na medyo maayos. Oh, na-, napakaganda ng ambience dito guys, ang daming puno. Ah, feeling mo parang nakatira ka sa probinsya. So ganun yung loob ng University of the Philippines.
May ilang lugar dito sa loob na masasabi mo na may kaya sa buhay kung ikukumpara sa pinuntahan natin kanina. Pero ganun pa man ay masasabi mong maswerte sila dahil halos kumpleto ang loob ng U P campus.
So ito guys, na nasa side tayo ng, ah, University Hospital. Ayan, no. Outpatient Department and then University Health Cafe. 'Di ba? Tapos ito rin yung lugar na kung saan ay umiikot yung mga biyaheng, ah, jeep, ikot kung tawagin nila. Tignan nyo guys, oh, napakalaking lupa pa nito kung tutuusin, di ba? Ano, pwede pang pagtayo ng mga bahay yan.
Ayun. So napakaganda talaga rito sa loob, no? Ah, tignan niyo yung mga ugat ng puno, ayan, oh. Di ko alam kung balete yan kasi may mga ugat, di ba? Sobrang ganda. Sobrang sarap tumira rito. Eh, ito medyo luma na yan, yung lugar na yan, oh.
Ang susunod na pupuntahan natin ay isang lugar na kung saan makikita mo ang rebulto ng oblation ng University of the Philippines.
So ito yung oblation na ano, statwa guys, oh. Tapos guys, ayan yung Quezon Hall. Ito yung tinutumbok ng University Avenue. So grabe yung ano na to, uh, oblation na yan. Bali yan ang sumisimbolo rito sa may University of the Philippines. Uh, dati kasi nung pandemic guys, hindi nakakadiretso rito, tapos wala tong fountain na to guys, oh. Hindi ko alam kung <laughs> pwede mag-vlog dito, no. Kumbaga hindi lang mga campus, hindi lang mga hall, mayroon din mga residential dito sa loob nito.
Itong universidad na ito ay punong-puno ng istorya. Halos kasabay na nito ang history ng bansa natin. Marami ang nagtagumpay, marami ang lumaban para sa karapatan ng bawat Pilipino.
So yun guys, no, uh, napakaraming mga magagandang bahay rito sa loob ng University of the Philippines. Uh, kabilang dyan yung mga nakita natin, mga abandoned na bahay, mga wala na nakatira. Uh, siguro uh, bumabalik-balik na lang sila doon sa bahay na yun. So napakalaki nitong University of the Philippines guys. Uh, kumbaga parang paglalakarin mo siya ay kulang yung isang oras. Pero tayo minutor na natin, nakita natin yung uh, halos kaloob-looban, no.
So siguro guys, uh, tatapusin ko na muna yung video ko rito at maraming maraming salamat sa pagsama sa biyahe ko. So hanggang sa muli guys. Uh, please subscribe, like and share naman po. Salamat po.